Mga lods, ang ibabahagi ko sa inyo mga lods, ang uri ng sili nito mga lods. Itong mutya ng sili nito mga lods, sa aming Bisaya, tinatawag namin ito ng tuway. Ito ang mutya ng tuway mga lods, ng bato dalawa. Merong damage sa mga maliit mga lods, pero nandiyan sa lalim, di ko talagang mahanap. Ito lang malaki, madaling mahanap. Ito mga lods, sa amin ito mga lods, tawag namin ito ng tuway. Ito mga lods, ang mutya ng tuway na naging bato. Ito siya mga lods. Ito siya malaki. Pero may, ang dami pa ka dun sa sisidlan, pero maliit, pero hindi ko nahanap mga lods kasi sobrang dami dun. Maliit mga yun. Ito lang dalawa ang ibahagi ko sa inyo. Mutya ng tuway ng bato. Tuway ang tawag sa amin ito mga lods. Ano kaya sa Tagalog? Kasi Bisaya talaga ako. Ito malaki sa mga lods. Oh. Tingnan mo, ang sobrang laki oh. Mm. Sobrang laki ito. Ikutin mga lods. Ang tuway na ito. Mutya ng tuway na naging bato. Mm. Di ba? Sobrang laki niya. Mm. Ikutin natin. Ito. Oh, sabihin natin. Mm, ito naman. Oh, ito mutya ito mga lods. Napakaganda. Alam niyo mga lods, ang mutya ito mga lods, malakas ito sa chicks mga lods. Mga lods, oh, itong maliit na mutya mga lods. Mutya ng tuway na naging bato. Oh. Diba mga lods? Ang ganda nito. Hmm? Mutyang ito mga lods. Sobrang tagal nito sa akin. Pero hindi pa siya naging crystallize. Ito pa siya. Itong isa, malaki. Sobrang laki. Pero alam niyo mga lods, ito mga lods, tuway. Pag meron kami ito, nito mga lods, magaling ito mga lods. Talagang napakalakas mo ito. Kung mahilig ka man chicks, pag meron ka nito mga lods, talagang ang daming chicks mga lods. Kasi min minsan ito mga lods, umutan ito mga lods, parang itong pinapawisan. Ganyan lang mga lods, kamay, kamay mga lods. Ayan lang. Pag pinapawisan ito. Pagkatapos mga lods, pag meron ka mga kilala mo chicks mga lods, talagang maganda ito mga lods. Kaya mga lods, pag meron ka nito, ang lakas ng dating mo ng mutyang ito. Ito isa, maliit pero hmm, ito siya. Hmm? Hmm. Pero yung isa, sobrang laki naman.
Sobrang laki yung isa. Ang sugat niya mga lods. Nasugatan ko talaga mga lods. Hmm? Di ko pa paalam ito. Mutya lods. Pangalawa kong ito nakuha itong lods. Yung isa na dyan, ibang klase. Itong pangalawa. Wala ko itong mutyang ito. Talagang kakaiba itong mutya ng tuway. Ano kasi Tagalog ito mga lods? Sa Bisaya, eh, tinatawag namin ito ng tuway. Mutya ng tuway mga lods, na naging bato. Sana mga lods, manood kayo palagi ng aking YouTube channel mga lods, para kung gusto nyo nga makakita ng mga iba't ibang uri ng mga mutya mga lods. Manood kayo palagi ng aking YouTube channel. Kung talagang kung gusto nyo makita ng mga iba't ibang uri ng mga mutya mga lods. At maraming salamat sa panonood at magandang gabi.